Maraming tradisyon pa ang ginagawa ng mga Pinoy tuwing Pasko, kung kaya't masasabi nating kaiba tayo sa buong mundo. Mga radyoman at idol, ang Capiz ay kilala bilang Seafoods Capital of the Philippines. Ngunit ngayong taon ay inilunsad ang pinakamalaki at pinakaingrandeng Christmas festival sa lalawigan, Paskwa Sang Maragtas. Noon pang ikadalawamput siyam ng Setyembre ng unang inilunsad ng lokal na pamahalaan ang Paskwa Sang Maragtas sa Capiz kasabay ng sixth Regional Tourism Expo. Ang month-long festival ay nilahukan ng labing-anim na kabayanan at isang lungsod sa lalawigan. May kani-kaniyang Christmas Village na tinawag na Paskwa ni Juan sa bawat lugar na binuksan para sa mga local at international tourists. Kani-kaniyang pakulo at disenyo ang masasaksihan sa bawat lugar na patuloy na dinadagsa ngayon ng mga turista, kabilang ang mga bayan ng Cuartero, Dao, Dumalag, Dumarao, Ivisan, Jamindan, Maayon, Mambusao, Panay, Panitan, Pilar, Pontevedra, President Roxas, Sapian, Sigma, Tapaz at Lungsod ng Roxas. Ibinida rito ang mga display na nagpapakita ng story of the Nativity of Jesus Christ at Holy Family. Dinadagsa rin ang mga Christmas bazaar sa lungsod at mga bayan kung saan makikita ang iba't ibang specialties at local products katulad na lamang ng native delicacies, mga prutas, agri at aquamarine products, processed foods, crafts, woodworks at iba pang souvenir items. Inilunsad rin ang Lagaw One Group Tours o ang curated tour na nagpapakilala ng tourism attractions, product offerings, Christmas village at bazaar, kultura, tradisyon at iba pang likha ng city at municipal destinations. Maraming manonood naman ang namangha sa ibinidang giant Christmas lanterns sa parada sang mga bituon na ginamitan ng iba't ibang indigenous, recyclable at eco-friendly materials na nilahukan naman ng mga bayan ng Panay, Pontevedra, Pilar, Panitan, Maayon, Ivisan, Sapian, Sigma, Dao, Cuartero, Dumarao, Jamindan, Dumalag at Roxas City. Damang-dama na ang Pasko dito sa Roxas City, Capiz. Gani, dali diri kag maglagaw sa Paskwa Sang Maragtas. R M N Paskong Pinoy, handog ng R M N D Y V R at I F M Roxas. Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak R M N!